Diskarteng Deadma Para Mahulog Siya Sa'yo. Alam mo ba, deadma minsan ang best diskarte? Hindi laging effort ang susi para siya'y mahulog. Mystery at confidence, mas nakakabighani kaysa obvious attention. May mga paraan para siya mismo ang humabol. Gusto mo bang malaman kung ano-ano yon? Panoodin mo hanggang dulo para sa revelation. Tip 1. Mag-reply ng may konting delay. Kapag hindi agad reply, mas curious siya palagi. The wait makes him crave your attention more. Scarcity builds value sa bawat sagot mo. Hindi lahat kayang magtimpi ng ganito palagi. Takot siyang mawala ng babaeng mysterious palagi. Tip 2. Huwag laging ikaw ang mag-initiate. Kapag siyang nauunang mag-chat, mas invested siya. Men chase more kapag effort ay galing kanila. Nakakasanay sa kanya na ikaw priority palagi. Hindi lahat kayang maghintay ng ganitong pagkakataon. Takot siyang mawala ng babaeng hindi clingy. Tip 3. Limitahan ang sweet gestures mo. Mas nakaka-excite kapag hindi laging may kilig. Mystery keeps affection fresh and exciting every day. Lalaki na excite sa rare moments ng sweetness. Hindi lahat kaya magtimpi sa sweetness. Takot siyang mawala ng babaeng selective sa lambing. Tip 4. Panatilihing may mystery sa mga sagot. Kapag hindi lahat detalyado, mas curious siya. Men love to chase what they don't know. Mystery makes every conversation thrilling and engaging. Predictability kills excitement sa relasyon ninyo. Takot siyang mawalan ng thrill kasama ka. Tip 5. Mag-focus sa sarili mong mundo. Kapag busy ka, mas lalo kang attractive. Independent women are harder to forget always. Ambition makes you stand out sa kanya. Hindi lahat kayang ipakita independence daily. Takot siyang mawalan ng babaeng goal-oriented lagi. Tip 6. Huwag palaging free kapag niyayaya. Minsan tanggihan siya para makita niyang busy ka. Scarcity makes time with you feel special. Men crave what's not easily accessible palagi. Hindi lahat kayang maging selective sa oras. Takot siyang mawalan ng babaeng valued ang time. Tip 7. Panatilihing positive energy kapag magkasama. Laughter makes every moment unforgettable and sweet. Positive vibes keep him wanting you more. Stress fades kapag ikaw kasama niya palagi. Hindi lahat kayang magbigay ng ganyang saya. Takot siyang mawalan ng joyful presence mo. Tip 8. Gumamit ng cute na teasing at humor. Playful teasing builds tension na lalong exciting. Men love women who keep conversations fun. Laughter and flirtation create stronger attraction fast. Hindi lahat kayang maging playful daily.
Takot siyang mawalan ng babaeng masaya kasama. Tip 9. Panatilihin ang confidence sa bawat gawin mo. Confidence is magnetic and irresistibly attractive palagi. Kapag independent ka, mas gusto ka niya. Self-assured women stand out in every crowd. Hindi lahat kayang mag-radiate ng ganitong aura. Takot siyang mawalan ng strong, confident partner. Tip 10. Maglagay ng boundaries at marunong magsabi ng no. Respect grows kapag may standards kang pinapakita palagi. Men admire women who value themselves strongly. Boundaries make you harder to take lightly. Hindi lahat kayang panindigan ang sariling halaga. Takot siyang mawalan ng babaeng may prinsipyo lagi. Minsan, ang tamang deadma ang pinakamabisang diskarte talaga. Confidence, mystery at boundaries ang tunay na pang-akit. Kapag ginawa mo ito, kusa siyang hahabol sa'yo. Subukan mo ang mga tips na ito ngayon at panoorin mong siya mismo ang matakot mawalan sa'yo.